Hello guys, good evening. So ipakita ko sa inyo yung kaninang ginawa ko na okra na hiniwa ko, binabad ko sa tubig para inumin ko ngayong gabi. So total, ano na, past 9 PM na. So inumin ko na to para bukas maganda yung epekto niya. So ito po siya, oh. Yan. Tanggalin natin ah. Haluin natin. Yan eh, okra. Okra juice. Ayan oh. Ayan oh. Maano siya, alam mo yung malaway. Yan, malaway yan oh. Oh. Ayan oh, malaway oh. Oh. Ayun nga lang, kailangan talaga inumin mo yan. Talaga ito, puro talaga to. Ayan oh. Oh. Malaway ang okra juice. So haluin natin. Halo-halo. Yan. Inumin mo nga lang. Uy, ang laway oh. Oh. Yung katas oh. Yan. Inumin mo nga lang ito. Maganda epekto nito sa ano, sa tiyan. Mainam to sa mga cholesterol, sa blood sugar, mataas ang blood sugar. At the same time sa mga toxin natin sa katawan, inilalabas niya through pag-ihi tsaka sa pagdumi. So maganda ang epekto nito pag kinabukasan. So yun. Bukas gagawa ulit ako nito. Araw-araw. So yun po. Ay, grabe. Malaway. Sarap. Masarap mga idol. Nga lang, talagang iba lasa tsaka madulas. Madulas siya. Ayun nga, kasi okra eh. Yun yung ano niya eh. Yung dulas niya, yung laway ng okra, ng gulay. Sarap. Sarap. Grabe oh. Oh. Madulas siya sa ano, sa bibig.
Oh.
Sa Korea, which is Ko, and Sujin, Mama Shin, and Jin.
Mm. Mm.
I am
Meron akong kaibigan eh.
Such a long time.
Ayaw niyang bata pa siya, ayaw niyang kumain ng babae. Ayaw niyang kumain ng okra kasi sabi niya, nandidiri daw siya dahil madulas.
Ayun, meron
Pero nung time na nagkaasawa na siya, tagal na namin din nagkita, tapos nagkaasawa na siya, nagulat ako, kumakain na siya ng okra.
ngayon.
Yung pala nasanay na daw siya sa ano, sa malaway. Malaway na pagkain ng okra. Yung kaya pala ano, madalas na siya kumain ng okra. Nasanay na siya.
Koreano, he's from
Sarap. Sarap. Sarap mga idol. Subukan nyo. Mas maganda to kumpara sa mga, at least ito pure talaga to.
Kailangan namin mag
Sarap. Gagawa ulit ako nito. Pagkainom ko nito ngayon, pagkaubos, meron pa ako natitirang 3 piraso dyan na okra. So, maghihiwa ulit ako, ibababad ko para by tomorrow morning, iinumin ko naman siya ulit. Yun na yun. Araw-araw akong ginagawa to. So, the best to, maganda sa ano, maganda sa katawan. Iba epekto.
Yung mga culture na nirerespeto. Kaya yung mga naging recent sa Taiwan kasi ay
Ah, sarap mga idol. Eh, ubos oh. Madulas nga lang, malagkit, madulas.
Parang may
Sarap. Okay mga idol, naubos ko na. So, yun lang po. Pinakita ko lang naman po yung hiniwa ko kanina umaga na ngayon ko na ininom. So, ngayon, tatapon ko na to. So, maghihiwa ulit ako ng panibago para tomorrow morning, pagkagising ko, iinumin ko naman siya ulit. Okay mga idol, good night!